Laumay kayo na. Neto ay tuyan mo kwa. Simenton. Kaya na ako talaga. Ayun, nakalagpas na tayo sa rough road. Sige, agas ko pa basta pagbit na eskwelahan, ah. Dala pick up ka mangga.
Welcome to Barangay Nalbo. I love Nalbo, guys. O, nandito na tayo sa Nalbo City. Sige, diretso lang. Ayan na, tanda kita, agur-uray kanyami dito yan. Ah, sorry, na kami mati nakabaybayagon dito, oy. O, nasaan na kaya sila? Nandito ito. Asan na kaya sila? Ay, dito yung tilugan na tayo. Ay, saan kayo? Ay, doon pala. Oh. Pangip, agipar ka na tatambay. Ito, ipakpastiw pa lang. O, ano. Yung may pa tibe. Mabali maisik ko? Anda ni Ate Jose? Ay, agre-ready kami para rabi na mouth. Para rabi iso na dyan pang kami. Ay, hello. Ayan, dan.
Dito bangir.
Na?
Dito bibiro na.
Ay, ay. Dito. Di bangir gayan. Oo. Ah, okay. O, dito kami mas maluwag. Tayo, irwar ko lagi. Oh, ayan. Nandito na tayo sa kubo. Ako tayo ag-display ta. Nasaan na kaya ang ating mga bis... Ay, hello! Shout out sa mga taga Switzerland. <laughs> Oh, picture, picture. Tayo dyan. Oo nga, ate. Oh, i-prepare ko lang dito. Oo, sige. <laughs> Ayan, mag-play na tayo, guys. May, oh, gano'n.
Ay, ganon, ganon.
May, may audio presentation siya.
Oh, pray, pray muna. Oh, mamaya ganon.
Ay iyong basbasan ko, kabubuhay, kaluwalhati ay makamtan, pagpapala at pag-ibig sa kabuuan. Sa amin ng sa amin ng
Ay, amen. Okay, amen. Thank you. Sige po. O, kain na. May kan, be.
Thank you, Nita, sa inyong mga preparation.
Man, may kan. Yes. Oh, di ba? Oh. Oh, ito na yung pinakamaliit, guys, na pinaka-cute pala. Pinaka-cute na uh, mangga. Cute size siya.
Tamis yan.
Oh, ito. Ayan, very cute. Oh, kainan na. Oh, magkape-kape muna tayo. Kape-kape.
Hindi. Hati tayo.
Ay, nakuha akong isda sa dagat, guys. At ito ang laki. O, biruin nyo, sa dagat may makukuha ka ng naihaw na. O, di ba? O, ang laki ng ano, isda. O, one, two, three, go. Picture, picture. Parang mahina silang kumain sa chicharon. Bagnet. Ayaw nila ng bagnet yata.
Eh, mas masarap yan.
Mm.
Madali naman.
Ang gusto ni- nila yung ano, isda.
<laughs> Ito, isda.
<laughs>
Ako natikman ko ng bagnet, masarap.
Masarap yung bagnet. Kaya lang, ano lang, hinay-hinay lang ate. Oo.
Mga senior, pag mga, mga ano, mga young ones.
Makaready. Mm. Ang hirap nga ubusin ang uh, ayos na to. Ang hirap ubusin guys, nasa plato ko na guys. Oh, di ba? Mm. Laki. Mm, mm, mm. <laughs> Sasakay sila sa <laughs> Oh, hello. Oh, bye. Paalis na sila guys. Nagba-vlog na ako. Oy, <laughs> kapit-kapit. Ayan.
Kunan mo kami.
Oh, ayan. Picture, picture.
Oh, sakay kami ng ano, e-bike, guys.
Seniors. Yeah, the seniors.
Oh, mga seniors, ito-tour natin dito sa Indonesia.
Pasahero.
<laughs> Oh, di ba?
Nasa Indonesia kami.
Basta wag mabilis, anak. <laughs>
Nasa Indonesia kami.
Yun ay alam lang, be. Mga kulang siguro.
Bakit naman yung kanyang Yung pintuan naman ng ano, hindi sinarado.
Ah, uh, thirteen.
Oo, oo, dahan-dahan.
Oh, ayan.
Ah,
Dahan-dahan dyan, oh.
Tapos sa pagsubli lang.
yan.
Wow, hanggang saan ba ito makarating?
Hanggang lang sa may tulay, ate. Tapos balik tayo, hindi pwedeng ano kasi.
Tulay.
Uh, na, na masikip yung tulay dyan, ginagawa. Hanggang di, di, tingga na lang ito ubra enda. Then balik din tayo. Oh, ayan guys. So, di ba? Enjoy, enjoy.
Oy, oy.
Thank you, thank you, ah.
Enjoy, enjoy.
Magkano pa masahe?
<laughs> Libre pa, free rides.
Free ride.
<laughs> Free rides tayo dito. Ayan.
Kaya naman kinig pa, ma'am.
Oo nga, anon be? Nga na lang ito ni.
Man.
Mm, tapos, ingga na di jay, dulo mo't di jay, madamdama.
Wow, ito maganda ito. Sasakyan mo. Dito lang pala kami makakasakay.
<laughs>
Ay, ang e-bike. Uso ngayon to eh, di ba?
Ito ngayon.
Ano, sa Manila, ang dami ding e-bike.
Oo.
Pero, ano, maganda ang ano nito, ang kulay ng
Oh, Ryan Simpson to. Toy, ma'am?
Wan, ito yun, isip ko ito yun.
e-bike ko.
Hindi na tayo makakapunta dyan.
Ganda ng ano mo.
Gawa kasi yung tulay. Kaya naman daw, kaya lang, ano, hindi na. Hmm. Atras abante tayo.
Atras abante.
Atras abante. Okay lang kayo dyan.
Ang driver natin, ah.
Ay, kaya pa yan ang traktor ate yan at kuliglig.
No?
Talaga.
Mm. Oh, ang dalawa, ang Miss Universe na dalawa. Sila Miss Universe to mga guys.
Meron kaming ano, meron kaming free pageant.
<laughs> Ayan.
Naku, pag nakita ni Kuya Jerry yun.
O, di ba?
Eh, sisend ko mamaya doon.
Pageant yan.
Oh, ayan. Tapos hingga na lang di dulo na tapos nagsubli tayo to Joy Cottage.
Talaga.
Uh, end to end tayo guys.
Wow.
End to end.
Mga kubo-kubo dito.
Nasaan na ba yung ating kubo-kubo? Kubo pa. Oo. Ayun, oh.
Ayan.
Hati kayo.
<laughs>
Nasaan na tayo?
Hanggang sa dulo pa ate, makikita nyo doon yung I love Nalbo.
Ah, oo, meron pa tayong picture.
Yung I love Nalbo. Oo.
Ito, mga ano mga talaga. Marami na nagre-renta. Kasi, ayun na si Sinita,
Oo nga ate.
Kasi nasa, nasa Facebook na ang Nalbo eh.
oh.
Oo.
Ay, Sinita, oh.
Nalboracay.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye!
<laughs>
Bye! O, yan. Tapos dito tayo Nalboracay.
Sabi ko pala natin Nalbo.
Ayan, punta tayo sa I love Nalbo. Ayan, picture na kami man, be. Tapos ikwam, ikas Jemon.
I love Nalbo.
Video ita? Ang kakati picture na, be.
A beautiful
Picture na kita. Pindutom lang.
bike.
Yan, hello.
Oh, thank you.
Oh, pare, ano?
Sabi lang pala I love Nalbo.
Oh, ayan.
Ayan na, oh.
So, ikaw pa lang, be.
Sana pupunta kayo dito.
I love Nalbo.
Video ita? Ang kakati picture na be. Picture na kita. Pindutom lang. Yan, hello.
Oh, thank you.
Balutan mo ko. Ay, pakasti ko ma.
Ay,
Alam niyo balbalutan dito. Ah. Tapos, basta naratan, ang supot nan. Dak maggalot na kuya.